<laughs> Ay, nag-inhale man ka, anak, oy. <laughs> Nag-inhale lagi ka, iho. Ha? Ano, nag-inhale ang bibi? Ano, nag-inhale ang bata? Ha, naghilak na sa sky, anak. Ayan po si Puppy, guys. Busog na busog po ito, mga palangga. Katatapos lang po niya mag-lunch. Kasi binigyan po kami ng aking ama ng ulam. So yun po ang aming inuulam kanina ni Puppy, kaninang tanghalian, guys. Yung karning baboy na niluto na po, guys. So ayan, shout out everyone. Good afternoon. Happy Saturday. So araw ngayon ng Sabado, mga palangga. Ayan, relaxing lang muna kami dito ni Puppy, guys, dahil po naghihintay po kami ng customer. At the same time, busog po ako, guys. Yan oh. Busog po ako, mga palangga. So ayan, good afternoon, good afternoon everyone. Ayan po, mga palangga. Dito lang po muna kami magtambay ni Puppy sa tindahan. Hintay po kami ng customer. At the same time, relaxation po, mga palangga. So wala po masyadong init ngayon, guys, dahil may paparating na bagyo. So sana po hindi lumalakas yung bagyo, guys. So thank you for always watching. I love you all. I love you always, guys. Ito po ang update ni Puppy ngayong Saturday. Yan, tingnan niyo po si Puppy, guys. Love ni Mama. Mama, love ko nimo, Mama. Yes, anak. Mama, love ti ka, Mama. Uy, thank you, anak. <laughs> Artistahon. Artistahon nang kanak. Ha? Isa ka gwapo. Uy, please, Mama, sabi mo, pabiya ka ka-bless. Taga Santo iho ko. Uy, kaluyan ko sa Ginoo anak ko. Kaluyan ko sa Ginoo, anak. Ayan. Pahinga lang muna kami, guys. Ayan po, mga palangga, wala po masyadong init dahil po may paparating na bagyo. So sana po, mga palangga, layo po tayo sa mga katalagman, guys. Dahil po, mga palangga, mayroong bagong balita na nagbaha sa ibang lugar. At yan, kawawa ang mga tao, mga palangga, na naanod sa baha. Ayan, thank you, thank you for always watching, guys. Ito po si Puppy, oh. Relaxing mode si Puppy, guys. Relaxing mode si Puppy.
Ang daming sasakyan na dumaan ngayon, mga palangga. Kaya po si Puppy hindi ko pinalabas, guys, kasi ang daming sasakyan na dumaan. Mas mabuti pa dito kami mag-content, guys, sa loob ng bahay at sa loob ng tindahan. Dahil po safety po kami dito, guys. Safety po kami dito. Compare sa labas, guys, ang daming mga sasakyan na dumaan. <clears throat> Daming sasakyan talaga dumaan. And then si Puppy, guys, wala po itong ano, alam kung anong nasa paligid, guys. So ayan, palagi ko po itong binabantayan pag lumalabas, guys, magpupo at magwiwi. Wala na, naminaw kas mama na. <laughs> Kagwapo eh. Naminaw kang mama, iho? Ha? Naminaw ni mama ang iho? <laughs> Kagwapo ana. Love mama bi. Love mama. Hala. Naigo ang baba. Untaw noy. Naigo ang baba sa bibi. Kaluoy oy. Kaluoy. Magsibabay and thank you kasi imong viewers nak. Pape. Magsibabay and thank you kasi imong viewers. Ina guys, thank you for always watching our videos ni Mama Lisa, guys. I love you all, guys. Happy Saturday, guys. Happy blissful Saturday.